Magandang araw, kaibigan. Welcome ulit sa Pinoy Recaps. Ang pelikulang pag-uusapan natin ay ang Australian horror drama movie na Cargo na pinalabas noong 2017. Sa isang maliit na bayan ng Australia, may mag-anak na ilang buwan nang nanirahan sa isang di kalakihang lantsa. Nagpalaot-laot lang sa ilog ang mag-asawang Andy at Kaye kasama ang maliit nilang anak na si Rosie. Hindi na sila dumadaong sa pangpang simula nung kumalat sa buong bansa ang napakadelikadong virus. Nagiging zombie ang taong magkakaroon nito at nakakahawa din pag nakagat ng isang infected. 48 hours lang ang itatagal bago tuluyang maging zombie ang taong nahawaan nito. Isang gabi, nagkasagutan ang mag-asawa dahil gusto ni Kaye na dumaong muna sila sa isang pangpang para maghanap ng dagdag na pagkain. Pang ilang linggo na lang kasi ang natira sa pondo nila kaya nag-alala na ang babae. Pero ayaw pumayag ni Andy. Ayaw nitong makipagsapalaran dahil napakadelikado daw umano ang gagawin nila at may maliit pa silang anak. Habang patuloy sila sa paglalakbay sa ilog, nakakita si Andy ng sira at palutang-lutang na bangka. Pinuntahan ito ng lalaki. Maingat na sinilip ng salamin ang loob. Nang makita niyang walang tao, pumasok na siya dito at kinuha ang mga nakitang pagkain. Bigla siyang nakarinig ng kalabog galing sa kwartong nasa dulo kaya mabilis niya itong nilisan. Tuwang-tuwa si Anding ipakita sa asawa ang mga pagkaing nasamsam niya sa sirang bangka. Pero mukhang hindi ganun kasaya si Kaye. Nagtanong ito kung wala ba daw siyang nakitang shave sa bangka para makapagbalbas din siya pero sagot lang niyang hindi na importante yon. Ang mas mahalaga ay may pagkain sila sa darating na mga buwan. Pero nagbago ang lahat ng plano nila nang makagat si Kaye ng isang infected. Palihim kasing pinuntahan ng babae ang sirang bangka habang tulog ang asawa niya. Gustuhin mang magalit ni Andy sa asawa pero nangyari na. Nagpakita siya ng katatagan para lalong hindi magpanik si Kaye. At meron na lang silang 48 hours bago tuluyang maging infected ang kabiyak kaya sinimulan na nilang mag-impake para subukang pumunta ng hospital. Hindi sang-ayon si Kaye dito dahil mas lalo silang delikado sa lupa pero desidido na si Andy dahil baka gagaling pa ang asawa. Kaya dumaong sila sa pangpang at sinimulang maglakad patungo sa isang talyer. Nakahanap sila ng sasakyan pero kailangan muna nila itong lagyan ng gas. Habang nasa biyahe ang mag-asawa, nagsimula ng maglabasan ang symptoms ni Kaye. Kaya sinabihan siya nitong iwan na lang ito at wag nang dalhin sa hospital dahil baka mahawan pa daw siya at si Rosie nito pero ayaw sumuko ni Andy at nagpatuloy sila sa biyahe. Pero nadisgrasya sila sa daan ng iwasan ni Andy ang isang infected na nasa gitna ng kalsada. Bumangga sila sa malaking puno at natusok si Kaye sa malaking ugat nito. Nawalan ng malay si Andy nang makita ang nangyari sa asawa. Nang magising na si Andy, tuluyan nang naging zombie si Kaye dahil sa maraming dugo ang nawala dito. Dahil sa pagkabangga, hindi mabuksan ng lalaki ang pinto sa tabi nito.
At nang sinubukan nitong abutin ang anak sa likod ng sasakyan, dito na siya nakagat ng asawa. Napatay ni Andy si Kaye at kinuha nito ang clock timer para siya naman ang magsuot. Pilit nagpakatatag ng lalaki sa nangyari sa kanilang mag-anak. Kailangan niyang makahanap ng taong mag-aalaga sa anak bago pa siya tuluyang maging zombie. Nang mahimasmasan, nakita niya ang infected na muntik na niyang masagasaan. Sinundan niya ito pero nagulat siya nang lumitaw bigla ang isang batang babae. Tatay pala nito ang infected na may tali sa bibig. Mukhang binabantayan ito ng bata para hindi lumayo sa lugar. Nagpatuloy sa paglalakad si Andy hanggang maabutan siya ng dilim sa abandonadong eskwelahan. Dito niya nakilala ang girlong si Etta. Iniisip niyang iwan ang anak sa teacher pero hindi siya masyadong kampante dito kaya nagbago ang isip niya. Ilang oras ang lumipas. Inatake si Andy ng unang sintomas ng virus kaya nawalan siya ng malay. Kinabukasan, bago sila umalis na mag-ama, pinakita ni Etta sa kanya ang isang mag-anak na pwede umano niyang ipagkatiwala ang anak sa mga ito. Tinanggap niya ang larawan at nagumpisa na namang maglakbay. Nadadaanan niya ang mga infected na itinago ang mga ulo sa ilalim ng lupa para magpahinga. May nakita siyang pick-up, bubuksan sana niya ito pero biglang lumitaw si Vic sabay baril sa isang infected na nakasunod sa kanya. Naipit pala ang lalaki sa tank kaya iniligtas niya ito. Bilang kapalit ng pagligtas niya dito, isinama siya ng lalaki sa bahay nito at ipinakilala ang asawang si Lorraine. Pero nadiskubre niya na hindi pala mabuting tao si Vic. Kinadena sa kulungang bakal ang isang tao para gawing pain sa mga infected. Pinagbabaril at kinukuha ang mga bagay na mapapakinabangan nito galing sa mga zombies. Nagulat si Andy nang makita na ang batang babae pala na nakatagpo niya ilang araw na ang ginawang pain ng lalaki. Nadismaya si Andy sa nasaksihan kaya sinabihan siya ni Vic na maghanap na lang ng ibang matirhan nilang mag-ama. Habang karga ni Lorraine ang bata, nalaman nito na infected pala si Andy. Kaya nag-alala itong napatingin sa bata. Nang gabing iyon, inatake na naman si Andy ng sintomas kaya nakapagdesisyon na itong wakasan ang buhay. Pero lingid sa kanyang kaalaman, sinundan siya ng babae bitbit ang anak niya. Pinigilan siya nitong magpakamatay. Nakiusap si Andy na alagaan ang anak niya pero sagot ni Lorraine na gusto niyang alagaan ang bata pero hindi umano sa poder ni Vic dahil hindi niya ito totoong asawa. Hinayaan umano ni Vic na mamatay ang asawa nito kasama ang iba pa sa trabaho. Nagulat ang lalaki sa narinig. Kaya kailangan daw niyang dalhin ang bata sa ibang lugar na mas safe. Bigla silang nagulat nang lumitaw si Vic. Dahil likas itong masamang mag-isip, pinagdudahan agad nito si Andy. Kaya pinalo nito ng baril ang lalaki at nawalan ito ng malay.
Nagising si Andeng nasa kulungan na siya kasama ang batang babae na ginawang pain ni Vic. Si Thumi daw ito at sinasabing paparating na ang mga infected. Kaya sinubukan ng lalaki na alugin ang kulungan pero matibay ito. Hanggang sa makakita ng paraan si Andy paano sila makalabas sa kulungang iyon. Pagkalipas ng ilang saglit, pareho na silang nakalabas ng batang babae kaya mabilis silang tumakbo palayo. Bumalik si Andy sa bahay ni Vic para kunin ang anak niya at iligtas na din si Lorraine. Nang palayo na sana sila, nagising na si Vic. Babarilin na nito ang dalawang tumatakbo pero hinarang ni Lorraine ang sarili. Ito ang tinamaan ng lalaki na kinasawi nito. Dahil sa pagkabigla ni Vic, nagpatuloy sa pagtakas si Andy at Thumi. Dinala ni Thumi ang mag-ama sa taguan niya. Dito nalaman ni Andy na tumakas pala ang batang babae sa tribo nito para sundan ang infected na tatay. Dahil sigurado umanong papatayin ng katribo ang tatay nito. Ilang oras ang lumipas, nagising si Thumi sa ingay ni Andy. Nakita nito ang sintomas na malapit na talagang maging zombie ang ama ni Rosie kaya niyakap nito ang bata. Kinabukasan, nagpatuloy sila sa paglalakbay para hanapin ang mga katribo ni Thumi. Hanggang sa madaanan nila ang kinakatakutan ng bata na mangyari sa tatay nito. Napatay na ito ng mga katribo at inayos ang bangkay ayon sa kanilang paniniwala. Dahil sa nangyari sa ama, nagpaiwan na si Thumi, ayaw na nitong sumabay kay Andy. Pero ilang saglit ang lumipas, narinig ng bata ang iyak ng sanggol. Inatake na naman ng sintomas si Andy at nawalan ito ng malay. Nang magising ito, nasa tabi na niya si Thumi karga-karga ang anak niya. Nagpatuloy sila sa paglalakbay hanggang mapadaan sila sa reles kung saan maraming mga infected ang nagpapahinga. Dito nakatagpo nila si Vic na muntikan pang ikamatay ni Andy. Buti na lang si Vic ang tinamaan ng sarili nitong baril. Gusto sana nitong saktan si Rosie pero napakiusapan ito ni Andy na wag nang idamay ang bata. Nagpatuloy sila sa kanilang paglalakbay hanggang sa malapit na talagang maging zombie si Andy. Nakakaramdam na siya ng gutom nang makita ang patay na hayop sa gilid niya. Nang lingunin niya si Thumi at Rosie, nagka-idea siya paano niya hindi masasaktan ang dalawang bata kung tuluyan na siyang ma-infected. Kaya kumuha siya ng pirasong karne ng hayop at nilagay sa dulo ng mahabang kahoy. Sinabihan niya si Thumi ano ang gagawin sa kahoy kung sakaling wala na siya sa katinuan. At nakiusap siya sa batang babae na alagaang mabuti si Rosie. Sa kanya binigyan ng huling halik ang anak. At bago pa siya mawala sa sarili, kinarga niya sa likod ang anak, ginapos ang mga kamay at naghukay para ilibing ang ulo sa lupa.
Ilang oras ang lumipas, naglalakad na si Andy bilang isang zombie at karga-karga nito sa likod ang dalawang bata. Ipinatong ni Thumi sa balikat ni Andy ang kahoy na may karne sa dulo nito at ginawang guide ang amoy para ito ang sundin ng paglalakad ng lalaki. Hanggang sa makatagpo nila Thumi ang mga katribo. Tuwang-tuwa ang mga ito nang makita sila. Gusto na sana nila itong patayin pero bago nila ginawa iyon, pinaamoy muna ni Thumi kay Andy ang pabangong pinapaamoy nito sa anak. Para iparamdam sa ama na nasa mabuting kalagayan na si Rosie. Inayos nila ang bangkay ni Andy at dinala sa hideout ang anak nito. Sana nagustuhan nyo ang pelikulang ito. Maraming salamat sa inyong panonood. Kita-kits tayo sa susunod na video.